Oh my God! Hello, my love! Hello! Ang ganda naman nito! Ang ganda naman nitong princess na to.
Nagtutulungan kami dalawa sa mga bagay-bagay na kailangan niyang gabay <laughs> ng aking bunsong kapatid. Yan, yan po ang aming life ngayon.
Salamat, sister.
<laughs> You're welcome, Mars. <laughs> Ayan, si Kumare, na-order na ng pagkain.
Ay, talaga na.
<laughs>
Patikim ko to sa'yo. Hot shots. Hindi mo tayo hindi tayo kasama.
<laughs> Ano sa'yo? Gravy?
Anong drink?
Ano lang, kahit ano? Baby shark!
Ayan. I get your milk.
<laughs> Yan, galing naman, Mami. Marunong nang kumuha ng milk. Yan, si Kumare, kakalanding lang galing ng ano, Canada.
Sura.
Ilang hours ang flight mo, Mars? Mga ano, fourteen hours. Tapos ayan, mommy's duties na. Yan, ganyan talaga ang buhay ng crew. Andito ako para mag-ano, support at mag-assist sa mga kanya.
Please, maupo ka dyan.
Marami kaming inaayos pa kasi. Ulitin mo nga, Amara is ano?
Di ba, Yami? Amara is patient.
Is patient.
Amara is kind.
Sa Amara is kind, sure ako doon. Amara is patient.
Kaya nga, ako din, ako din.
Hindi niya nakuha yun. Hindi, hindi yan sure. Akin yun eh.
Sarah,
Impatient ako eh.
Sarah is patient. Sarah is kind. She does not. <laughs>